Yes, what's up, mga ka-updates? Pag-usapan natin ngayon ang sinabi ng ating pambato ng former WBC Featherweight World Champion na si Mark Magnifico Magsayo na may pangalawa siyang laban sa 130 pounds sa Super Featherweight Division ngayong Mayo under MP Promotions. So huling lumaban itong si Magnifico Magsayo, mga ka-updates, ay nitong buwan ng December lamang. Ating nasaksihan na iba pa rin ang lakas ni Magnifico Magsayo na kahit umakyat ito ng timbang. At sa katunayan nga ay siya ay natanghal pa ng Knockout of the Year ng Ring Philippines. Sa kabilang dako naman, mga ka-updates, ay may naghamon pa ni Naoya Inoue pagkatapos ng kanyang laban kay Luis Nery ngayong Mayo. At natatandaan natin ang sinabi ni Naoya Inoue sa kanyang interview, mga ka-updates, na tatlong laban ang kanyang gagawin ngayong taon. At may gustong sumingit na labanan si Naoya Inoue nang walang iba kundi isang Australian boxer na si Sam Goodman. Si Sam Goodman ay isang number one contender ng WBO at IBF sa Super Bantamweight Division. Inuopera ng malaking halaga si Naoya Inoue sa kampo ni Sam Goodman na lumaban ito pero sa Australia magaganap ang kanilang laban. So marami talagang gustong lumaban nitong Naoya Inoue, mga ka-updates. So hanggang dito lang po tayo, mga ka-updates. Sana huwag mong kalimutang i-like, comment and subscribe. Maraming salamat po.